Uh, tatapos kong turuan yung apo ko na mag-drive. Pwede na po, kumuha na po siya ng student. <coughs> Ayan, magluluto ako ng steak yan at saka manok. Soup ng ano, soup ng garlic powder, paminta, konting paminta. Magluluto rin akong corn soup mga idol. Corn soup. Lalagay din ako ng fried yan. Manok, manok na ano. Ay, ay, ay. Lalagay pa natin ng ano. Lagyan natin ng ito para malutong. So, yun. Timpla na po yun. Ito natin. Maganda yung kawali ko. Maluluto talaga. Ay, ito. Ay, ayaw ah. Oh, yan. Malaki yan. Malaki ang kanan.
Wala na.
Ha? Ito po yung steak. Ito po yung manok na masarap mga idol. Manyaman na manok. Meron na pong timpla na.
Hindi pa, hindi pa ano, mga hindi pa mainit ang kawali. Ano raw? Gusto maluto. Steak, mga idol. Yan po yung manok na pirito. Ayun, hindi nagkikita ta. Good morning, good morning. Yan. Ang dami nanonood. Ah. Yan po. Opo, mga apo ko na tinuruan kong mag-drive yung si panganay ko nga po ngayon. Eh, ano naman po, ah, uh, papaluto, mga apo ko, nandyan. Nandito po lahat kasi. Karamihan ako, wala pa po. Naglalakad pa, ito po yung timpla ko ng manok. Ah, yan po mga... Ah, yan. Pwede rin natin lagyan ng kumpleto ng ibababad mo sa, ay, i, yan mo sa harina, flour, at saka chili powder. Manok na masarap, mga idol. At saka magluluto ng soup, mga idol. Relax. Steak, mga idol. Chicken. Masarap na chicken. So, ayun. Steak at saka gravy. Magluluto ako ng uh, ano ba ito? Yung ano ba to? Yung soup ng ano? Soup po ng corn soup at saka ano, yung ano ba yung ano?
Steak, mga idol. Pipirito na lang, mga idol. Sa olive oil, olive oil po yan. Ito may garlic na to. Bigyan mo nga ako ano, pampatuyo dito, baby. Hindi pampatuyo. Yan, fried chicken. Ayan. Lagyan mo. Yan, uh, abante mo yan. Uh, atras mo to. Atras mo dati. Mamaya pa ako gagawa ng soup eh. Sarap nito, kakain ka nito, mainit. Wala ba tayong ano doon? Yung... Ay, nambang. Ayan, bigyan mo pa akong ganito. Lagay ka rito. Ito yung steak mo. Okay. Hingi ka na lang gravy kaya sa baba. Ah. Hingi ka na lang gravy sa baba. Yeah, soup yan, soup yan, soup. Marunong na mag-drive yung apo ko, ayan ah. Ayan. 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 Nagmamantika po ata yung cellphone ko. Ayan, ah. Manok na masarap, mga ito. Mamantika. Steak, mga idol. Ay, may tumatawag, mga idol. Ito yung manok na bababad natin sa yan para masarap, mga idol. Hmm. Huwag mag-away. Claudia, Claudia, Isabel. Kumakain na si Claudia. Yan ha. Ba't na mo? Idol, Idol, Isabel. Huwag mag-away. Meron na yan. Man mo muna.
Eh, may luto na, oh. Ayan. Steak, mga ito. Ano? Pakuha ang gravy doon. Hindi yan, hindi gravy yan. Pinagbababaran ko ng manok yan. Doon ka, doon ka, Morena. Huwag kayo magalaw. Ito kaya, ito kaya, ito kaya, ito kaya. Apo ko, gulo. O, ayan, ah. Pwede ka. Ah. Lagi. Ano lang dyan? Tikman mo to kung ano lasa. O, tikman mo. Mangi ka lang kayo gravy sa baba. Tikman mo na ang lasa. Yan. Malam, ano na yan, maluto na yan. Ano? Anong lasa? O, sabi ko na sa'yo eh. O, ayan. Sige, tikman mo, tikman mo. Mainit pa, mainit pa, mainit, mainit, mainit. Tandaan. Yung ano, ikaw, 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 Kulok, yung puro balat na lang kinakain mo eh. Tikman mo muna yung laman. Tingnan mo si Ate Bia, oh. Baka hindi pa gaano luto. <laughs> Pirito ba natin? Ah, luto na ba? Ha? Luto na? Oh, sige, sige, sige. Ito kayo, ito kayo, nagluluto pa ako eh. Batang ito. Nadulok na yung linuluto ko. Kuha kayong konting. Uh, slice natin ito. Yan, no? Steak, mga ito, mga apo ko. Gulo. Ayan. Luto na ba, Bia? Hindi pa tagan luto sa loob. Luto na? Hindi na, hindi na, hindi na. Ayan, yan. Oh, ayan. Ito, ayan. Nagluluto kami. Ano lasa? Yaman. Apo, puro manok na lang kinakain nila. Sige, tikman mo ta. Patikman mo ta si Kulokoy. Patikman mo. Anong kinakain kasi? Puro balat kasi yung kinakain eh. Napakaina pa naman sa mainit. Ano lasa? Sakto, ano? Galing talaga si Apo na, ano? Nadulok, nadulok. Ah. O, yung gunting. Nasa yung tissue natin, B. O, kuha ang gunting. Guntingin natin ito. Guntingin natin yung steak. Yan. Eh! Nahulog! <laughs> Nahulog! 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 Log, log, log. Nahulog, log. Ay, teka na. Hawakan mo, hawakan mo ito. Yan, kilokay ko. Tingnan mo. Ano mo yan? Kunin mo yung tumatawa.
Okay ko yun eh, tumata.
Ano, hindi mo kasi dahan-dahan.
Tandaan naman eh, kaso ikaw eh.
Mga,
Yung yung steak ko, linagyan ko ano.
Mga! Hmm?
Dapat to, kakainin nyo, mainit eh, kain na kayo. Pagluluto pa ako pa kayo na soup.
Na.
Yan, no?
Meron ako.
Patikman nyo muna. Patikim muna natin doon. Patikman nyo kung ano lasa ko. Yung steak. Ayan, no?
Malabo na.
Ano?
Malabo na.
Malabo, ano hindi ka? Lasa niya, no? Ha? Ano, pwede mo ito. Ano, ano, ano? Sarap? Wala ka rin ka. Sarap daw mga ito.
Lalo mayong pisa ng Jollibee.
Ha?
Lalo
Sabi ko na sa'yo, magaling siya po dahil. Iya, kainin niyo na, marami pa ako linuluto. Yan pa, oh. Sarap. Makakain pa kaya kayo niyan, eh. Pinagpapakin nyo na, meron pa akong gagawin soup. Ah, sarap. Lalo yung Jollibee. Sabi ko na sa'yo. Oh. <laughs> Nakakain ka. Kakain na raw ito. Bigyan mo ng pagkain. Kakain na raw. Batang ito. Ha? Tikman natin, tikman natin. Ano mga lasa?
Dapat harap mo yan sa mukha mo.
Ha?
Ganun yan. Tapos,
Sarap. No. Ah, masarap.
kasi yung mga artista, ganun habang kumakain. Pag pakuha, tapos harap sa camera. Mm.
Mm. Wala ka.
Ganun yun.
Sarap na. Sobra.
Daddy.
Sarap ang sa Jollibee. Malasa. Siyempre, eh, um, mas masarap yan. Luto na yakuda. Ano, ubos na. Luluto pa ako ng soup. Salamat po, mga ito. Nag nagluluto ako, nagbibideo. Kaya, salamat po. Maraming maraming salamat. Good morning, good morning. At sabi niya ito. Yan.
Ang sarap.
Sarap ang luto ko. Yan pa, may corn soup pa. Yan, may steak, ano? Ayan.
Pare.
Ano lasa?
Ang sarap.
Nakadalaw ka ng chicken eh, ano? Ba, naubos yung chicken na marami.
Yung ano, spoon, pag soup.
Ah, okay. Ah, soup. Oh, sige, sige. Ano yung masarap? Yung ano, yung lutong Jollibee o yung sa akin?
Ito.
The best?
ten over ten.
Ano, ano, ano?
ten over ten.
<laughs> Ang soup, mga idol, at saka manok. Eh. Panalo ba, Kulokoy?
Yes.
Ah, ilang percent?
Ano yun?
Rate one, one to ten.
Ten.
ten percent. Dapat one hundred percent.
Hindi kaya ano tang.
<laughs>
ten out of ten.
Ano na lang? One mil. One billion.
Nakailan ka manok? Dalawa.
The best dinner ever.
Oh, ah, daw, nagustuhan ni Kolokoy ito, mga ito. The best dinner ever. Ah, Galing.